Pupunta po tayo ngayon sa sikat na kainan at tambayan dito sa Bocaue, Bulacan. Mura na raw po rito at kompleto halos ang pagkain. Kaya guys, try natin. At ito nga po palang service natin, yung Fortuner natin. Fortuner. <laughs> Kaya guys, tara mamaya. Tumingin tayo kung anong masarap na food trip ngayong gabi. Tara guys, papunta na tayo doon. Mukhang maraming tao ngayon kasi weekends. Napakadami pong nakapark. Mukhang puno po. Ito na po. Mag-iisip na po tayo kung ano ang ating kakainin. Ayan, ayan. Mukhang napakaraming tao. Oo nga po, kasi linggo nga pala ngayon. Nope, ano po kaya mabili? Sa dami, hindi ko na alam kung ano yung bibilhin ko. Kaya ikot lang po tayo. Ano? Marami po rito, marami pong pamimilian. Halos puno po ang mga kainan ngayon. Dito lang po yun sa Bocaue, Bulacan. Araw-araw po yata bukas to. Pag weekdays, hindi naman po ganun yata kadami ang tao. Pero dahil weekends, ang dami pong namamasyal at kumakain po rito. Ayan po. Isip-isip kung ano ang kakainin. Ayan. Meron din po mga pambatang pagkain. Ano kaya ang makain?
Pero at isa po pala, meron din po rito itong ukay-ukay na hindi lang po pala pagkain ng tinda rito. Kaya tayo maglakad-lakad pa po. Marami pa po tayong makikita dito. Kaya po sa mga gusto gumala dyan, try nyo na po dito sa Bocaue, Bulacan. Mayroon na rin po kayong paparkingan dyan kung may dala po kayong sasakyan o motor. Kaya lakad pa po, hanap-hanap lang po ng kakainin. Siguro kahit ano lang po kasi wala pa tayong sahod. Ayan. Ikot-ikot lang, Sarah G muna tayo. Habang nag-iisip ko ano ang kakainin. Masarap din po maggala-gala at maglakad-lakad dito. Lahat ng street foods na pagkain nandito rin po. Kaya ako sa inyo, pumasyal na po kayo dito sa Bocaue, Bulacan. Malapit po sa Philippine Arena. Yan po, may mga accessories pa po. Hindi lang po pala pagkain. Kaya malilibang din po kayo. May mga ukay-ukay din po. Kaya kahit kasama niyo po yung mga anak niyo, sigurado mag-i-enjoy din po. Wala po pa rin akong maisip. Siguro kahit ano na lang po. Hindi pa naman po ako masyadong gutom. <laughs> Makakalibang lang po maglakad-lakad. Kaya po sa mahilig kumain dyan, punta lang po kayo dito. Dito lang po sa Bocaue, Bulacan to, bago dumating ng Philippine Arena. Napakadami pong pamimilian. At sa wakas, nakapili na rin po kami. Nakapili po kami dito ng aming kakanin na mura lang po.
Marami rin po nakatambay at sakto-sakto po. Bago umuwi, may fireworks pa po. Talagang sa Bocaue, Bulacan po ang gawaan nito. Kaya sa mga gustong pumunta rito, punta lang po kayo. Napakaganda po. Sample lang pa lang po yan. Mukhang may event po ron eh. Kaya po may fireworks. Sa susunod na ulit po, gala-gala. Salamat.